Sa mga presidente, maraming salamat sa kay maputi.
Ayan, kumanta na po si Vice Mayor Iyo Caroncho.
Buhok ko. Sino dito sa barangay Pinagbuhatan ang in love po ngayon?
Vice Mayor Iyo Caroncho.
In love ho, in love. Yung pong in love ho. Po. Hindi ba't araw-araw ay nakangiti? Ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away ba hindi na mamalayan? Buhatan! Eto tayo sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Iyo palagi. T-shirt to. Una-una po, Barangay Pinagbuhatan muli, ako ay nagpapasalamat po sa inyo po. Ako po ay unang naging konsehal po two thousand seven.
Siya po ang aspirant ng uh, Vice Mayor.
Dumaan ho ang Ondoy two thousand nine.
Siya po si Vice Mayor Iyo Caroncho.
Sino ang nandito sa, sa Barangay Pinagbuhatan ng Ondoy po? Magkakasama ho tayo lahat po ng Ondoy. Pinagkatiwalaan niyo po noong two thousand thirteen bilang Vice Mayor. Dumaan ho ang hindi yung kanais-nais na pandemya noong pong two thousand nineteen. Tayong lahat ho ay magkakasama po ng pandemya, hindi ho ba? Bilang Vice Mayor na po, ginawa ho namin ang trabaho kung paano tayo magkakaroon po lahat ng ayuda. Hanggang ngayon po, ang nais ko lang naman ho ay lalo pa hong tumulong sa lungsod ng Pasig. Asahan niyo po na ang isa pong Vice Mayor, Iyo Caroncho Bernardo po, ay lagi lang hong nandito sa tabi po ng lahat ng mga Pasigueño. Maraming maraming salamat po at mabuhay po ang Barangay Pinagbuhatan. Salamat po!
Ayan.
Muli, Vice Mayor Iyo Caroncho Bernardo.
Ito lang po ito sa tapat ng aking bahay.
Ah, ang daming pasabog, oh.
Dito sa aming lugar.
Oo, ang daming tao sa barangay Pinagbuhat.
Yan. Dito po sila nag-rally sa aking lugar.
Aba, teka, tignan mo, Pao. Dito sa pinagbuhatan, tapos na ang eleksyon.
Correct!
Nakita mo, isang ano nga dyan, isang Malakas na palakpakan na may kasama.
Na may kasama ang daming tao!
Grabe! Kagabi pa kayo ha, pinagbuhatan ha!
Grabe, magmahal!
Iba ibang klase.
Correct, tama ka dyan. Kagabi pa lang, Ate Christy, ang dami-dami ng tao.
Oh. Hindi naman yan pupunta dito kung hindi yan titindig at maki- makakaisa ng Team Kaya Dis! Kaya dis, kaya dis, kaya. Kaya dis, kaya dis, kaya.
Siyempre, palakpakan din natin Vice Mayor Iyo Caruncho Bernardo, number one sa balota.
One sa balota.
Barangay Pinagbuhatan, ilang tulog na lang po sa Lunes po. Vote straight po tayo sa Team Kaya Dis.
Oo, iilan lang naman po sa Team Kaya Dis ang ating konsihal. Meron lang po tayong lima.
Lima.
Tinatawag nating Fantastic Five.
Siyempre.
Siyempre, simulan natin. Ang rosas ng Team Kaya Dis, ang number two sa balota, Konsihala Aramina.
At syempre, mamaya makakasama din natin number six sa balota, Councilor Junjun Concepcion.
At syempre, ang pinagmamalaki ng Barangay Manggahan, ang number seven sa balota, Councilor Steve De Asis.
At syempre, mamaya makakasama rin natin ang dating kapitan ng Barangay Rosario, number nine sa balota, Councilor Kay De La Cruz.
At syempre, ang pinakahuli sa Fantastic Five, ang pinakamamahal ng mga senior citizen at ng bawat Pasigueño, ang number sixteen sa balota, Councilor Willie Sitio! At syempre, Pao, partner, huwag natin kalilimutan para sa Kongreso, ang number two sa balota, Congressman Attorney Ayan Sia!
Attorney Ayan! Kanina nakasama rin natin ang number one sa balota, ang magbabalik Vice Mayor, Vice Mayor Iyo Caruncho Bernardo!
Iyo Carucho Bernardo! At syempre, Barangay Pinagbuhatan, ang magbabalik sigla sa lungsod ng Pasig, ang bagong magmamahal at bagong mag-aalaga sa bawat Pasigueño, ang susunod na mayor ng lungsod Pasig, Mayor Ate Sara Discaya!
Sara Discaya, Sara Discaya ang mayoran nyo.
Siyempre,